Hey guys, it's me again, Simply Rona. Ito guys, magbigay lang tayo ng reaksyon dito sa nag-viral uh, na video ng isang teacher na kung saan pinigilan niya yung isang estudyante na habang siya po ay uh, nagtuturo dito, no?
Yes.
Na bigla na lang tumayo yung isang estudyante na gustong lumabas. Kaya ito ay parang pinigilan niya ba, pinabalik niya sa upuan. Kaya merong nag-react dito na sabi niya i-report daw sa office, parang ganon. So ito guys yung video, ipakita ko sa inyo para uh, maintindihan din ninyo at uh, makita ninyo kung anong nangyayari dito. So ito po si Teacher uh, Eden uh, Jurani, Jurani, yun. So ayan guys, panoorin natin ng sabay-sabay.
Sino nakakain na ng saging? Okay. Masarap ba ang saging? Okay. Ang, kasi healthy. Ang saging, okay, ang, yes. Oh, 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 oh. Hala, hala. Hala. Nakarinig ka lang ng helicopter, magtakbo ka.
So sa panahon ngayon guys, no, um, ano, tawag nito, ibang-iba na kaysa sa mga dati na yung naalala ko nung time ko na nasa school ba na kung saan mas malala pa yung mga na-experience namin dito sa aming teacher.
Di ba kayo nakakita ng helicopter sa labas? Magtakbo agad ah. Basta magtakbo agad ah. No, nagaturo si ma'am, bastos yun.
Hindi man yung ako, pero at least yung buong klase namin ba na, alam mo yung may mga classmate kang pasaway, na yun nga ay binabato ng eraser, binabato ng chalk, no?
Dapat hindi natin gawin yun. Una maayos. Una maayos. Okay. Ang sa yes.
Pinapalo ng stick. So sa ngayon, ayun, wala namang masama yung uh, ginawa ni teacher dito, no, na kung saan pinigilan niya lang yung estudyante.
Ang saging ay mayaman sa may
Hindi naman haras yung ginawa dito, kundi yun ay pinigilan niya lang. Kaya lang siguro ay, uh, lalong-lalo na kasi iba guys ay um, pag iba, ini-edit yung video, kinakat yung part na alam mo yun, yung parang para ma-hook yung manunood na maano sa isipan nila na ah, napaka-harsh ni teacher, no? So kung, pa, kung panoorin mo yung buong video, makikita mo dito at maintindihan mo na wala namang ginawa si teacher kundi pinigilan niya lang. Kaya lang siguro yung iba ay nakikita nila sa pagmumukha ni teacher na alam mo yung ang bait niya pero may dating siya na parang the way siya mag ano maghawak sa bata at saka yung mukha niya is napaka may pagka-stricto ba, no? <laughs> Kaya siguro yung iba nasa isip nila ay uh, parang harsh, ang harsh ni teacher, no? Pero dito para sa akin ay uh, wala namang masama na ginawa yung teacher kasi nga continue pa nga siya sa pagtuturo uh, dito sa mga bata. Kasi uh, yun nga ay uh, gustong lumabas ng bata at uh, kung yun nga ay ang bata, let's say lumabas at hinayaan mo lang, no, habang ikaw ay nagtuturo, 'di ba? Walang manners. Kasi dito sa atin, no, sa school, tinuturuan tayo na kung ikaw po ay lalabas, mag-excuse ka, no, lalong-lalo na kung ikaw po ay pupunta ng toilet or di kaya'y basta mag-excuse ka lang habang si teacher ay nagtuturo uh, dito sa harap, no? So, kailangan mong mag-excuse. Ito yung uh, maganda sa ating mga Pinoy kasi meron talaga tayong values. Tinuturuan tayo ng magandang asal ba. Sa ngayon, kaya lang sa ngayon ay ang panahon ngayon napakasensitibo. Konting ano lang ay parang gusto nang i-report agad si teacher, gusto nang ganito, ganyan. Kaya ang ugali ng mga bata ngayon ay parang iba, no? Iba kaysa sa mga panahon natin na talagang talagang yung pagka-disiplina sa atin sa school ay uh, talagang masasabi mo na napaka-harsh kaysa sa ngayon, sa panahon ngayon. Gayon pa man ay uh, eto para sa akin, wala naman akong nakikita na masama dito. Kaya, um, kaya lang, ang ano dito is, syempre, pag ikaw ay, eto ha, para lang sa aking reaction, ang ano lang naman ni teacher dito, habang na siya po ay uh, on duty or uh, yun nga ay nagtuturo, habang siya po ay may klase, it's allowed ba na mag, ano, na mag video-video and then kinakaptured at uh, yun nga is i-post mo sa public. So minsan, ito kasi ang social media, hindi natin mapipigilan na yun nga ay uh, makuha ng iba yung video natin, tapos i-ano no, i-edit. Tapos yung iba ginagawa dito ay kinakat yung mga part na sa tingin nila na ito ay makapagbigay uh, init or makapagbigay ng, alam mo yung apoy para makapag-react talaga. So dito, para ma-hook yung tao, para yun nga is panoorin yung video, lalong-lalo na lagyan ng caption na or yung title na makapag ano talaga sa tao, no, makapag-trigger. So syempre, no? So para sa akin lang ay uh, ngayon, no, nauuso na ngayon, is it allowed ba? Ito ay tanong ko lang sa inyo kasi hindi ko din alam na pag tayo po ay kahit anong profesyon, while on duty, allowed ba tayo na mag uh, captured ng video at uh, yun nga ay uh, i-post dito sa social media? Ito guys ay tanong ko lang sa inyo. So hindi ko alam kaya gusto ko gusto ko ding malaman kasi marami akong nakikita na mga teacher na while on ano sila, no, while on duty nga, while sa nagtuturo, no, mga nagva-vlog. Hindi lang din teacher, you know, kahit anong klaseng profesyon, iba nga doctor, nurses, yung mga ganon, no? Yun yung nakakabahala ngayon kasi <laughs> baka, baka yung pasyente mo, emergency, naghihintay sa'yo. Kaya minsan mga doktor na hindi agad-agad makapunta, baka doon nagba-vlog-vlog ba.
<laughs> Kaya ito yung nakakatakot minsan ba. Kahit ano, police, basta while on duty sila, nagka-captured sila ng video at uh, yun nga. So, uh, yun lang yung matanong ko sa inyo and yun lang yung uh, mai-react ko na kumbaga ay wala namang ginawa na masama doon si teacher. So, yun lang guys, at paki-comment dito sa ating comment section guys kung okay lang yun siya. Kasi ito talaga yung dati ko pang katanungan sa isipan ko na tuwing ako po ay nanonood ng mga video na yung iba naka-uniform pa talaga while on duty, no? Nag-ano sila, nagvo-vlog. Kaya, ayun. At uh, yun lamang guys, at salamat sa inyong panonood. Pakishare ng ating video guys at uh, huwag kalimutan na i-follow ako, Simply Rona, for more. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!